Yan, saan ka niyan? Tulak kita gusto mo?
Okay ba?
Oo, tulak kita. Talag doon kami. Tulak na lang kita. Alalayan mo na lang. Okay ka na? Kailangan. Antayin natin to. Patasin lang natin to. Sige. 1, 2, 3. Sige. Ayan, dito na, dito na. Dito na. Ayan. Di ako marunong ng tulak. Sige lang. Hindi.
Kaya?
Sige, ano yung paa mo?
Kaya?
Gilid. Yung paa mo, ano, aangat mo agad yan. Kasalalay lang sa manobela. Sige.
Kaya ba?
Oo, kaya.
Oops, okay na.
Ay, gagi. Sige lang. Diretso ka lang.
Sige.
Hindi, okay lang yan. Wala kasi yung tali. May tali ka ba?
Wala eh.
Wala ka din tali. Parehas tayo. Tulak na lang talaga.
Tatayo na lang ako para hindi mahirapan.
Ah?
Tatayo na lang.
Tayo ka na lang.
Oo, para mabilis. Huwag mo na masyado.
Akyat mo agad yung paa mo pag ano. Hindi siya sanay. Sige. Diretso lang manobela mo ah. Ang importante lang dyan, mababa ka ng tulay kasi mahirap yan eh. Yung ahon dyan. Oo. Sandali lang. Sige. Oo na. Namatay na si Randy sila oh.
Oo.
Tama. Dami na sisiraan nyo yun ah. Sige.
Umulan kasi bigla. <laughs> Sino na?
Pag ano na lang boss, di ba ahon?
Ah.
Pagbaba mo, dire-diretso na yan.
Oo nga.
Tulak-tulak mo na lang.
Sige, sige, okay lang.
Baka ma-accident niya.
Thank you.
Oh, first di ko hindi. Pagtulay na lang.
Ah.
Tulak kita patulay. Di. Okay, gilid lang tayo.
Ako yung mahirap.
Ah, tawag dito, ipatong mo parehas pagtulak ko.
At,
Para makadtas, alalay ka lang sa manobela mo. Ayan, yan. Parang ganyan. Oh. Sige.
ano? Hindi, okay lang. I-ano ko na lang. Lalakarin ko, tas paakyat lang naman eh.
Ah, sige.
Iyan. Ganun talaga. Wala kasi nag-a-accept ng flooring sa angkas eh.
Nag-aangkas ka ba?
Hindi, dapat mag-aangkas ako. Kaso wala nag-a-accept.
Ah.
Para ano, para itulak lang.
Di rin kasi ako marunong magtulak eh. Naano tayo parehas eh.
Okay lang, okay.
Hazard na lang <laughs> kita.
Sige, sige, okay lang.
Wala ka nang ilaw niyan.
Ha?
Pati ilaw mo wala.
Meron naman, pero wala, wala, wala.
Ah, sige lang. Oo nga.
Tapos,
Sige lang, tulak mo na lang ah. Ano na lang kita, alalayan na lang kita.
sige lang, thank you.
Wala kasi akong tali eh. <laughs> Atakin sana kita, may tali ako eh.
Okay lang, okay lang. Pangalan ko. Ay,
Sige na, una na kami. Ingat ka ah.
Ah, sige, sige, thank you.
<laughs>